Tandaan po natin, nung nagkaroon kayo ng bentahan, no, 24 years ago at notarized pa ang inyong bentahan, kahit na sabihin natin na ang property nito, no, ay hindi pa nailipat doon sa buyer sa kabila ng matagal ng panahon at hindi nababayaran ang amilyar, no? Hindi nangangahulugan na may karapatan pa rin kayo doon sa nasabing lupa, no? Ang hawak, kahit na ang hawak lang ng nakabili sa inyo ay yung tinatawag nating notarized deed of sale, no? Tandaan po natin, ang isa pong deed of sale, no, notarized at that, no, ay hindi po yan nagpe-prescribe, no? Maliban na lang kung merong irregularidad o nagkaroon ng fraud, no, doon sa inyong bilihan na hindi naman, wala naman sa inyong usapin. The fact na hindi naasikaso ito, hindi nababayaran ng amilyar, hindi nangahulugan na meron, pwede pa rin yung bawiin ng inyong karapatan. Tandaan po natin, at the time na kayo nagpirma ng inyong deed of sale, ay hindi na po kayo nagmamay-ari ng lupa. So bayaran man o hindi yung amilyar, ay hindi na po kayo, wala na pa kayong pakialam dyan, at kung hindi na babayaran ng amilyar nitong ng buyer, ay kargado na niya yan at maaari itong marimata ng pamahalaan, no? At ma-auction sale ito. Kung sakaling ma-auction sale ito, ay pwede kayong mag-participate, no? Kung kayo ay magiging highest bidder, ay mabibili uli ninyo o ma-redeem ninyo ang nasabing lupa at magiging pagmamay-ari uli ninyo ito. Lamang na kayo pag may alam sa batas.